Guys, good morning. So, diri na pud ta sa unit nga gina-prepare. Kini pearl white. Pakita na to guys ah. <clears throat> So, kini ah Hyundai Porter two automatic six gear. Yan. So, hapit na maho mag-prepare. Mag-finalize na lang no. So, ito yung ginagawa namin na preparation sa mga unit. Yan. So, ito para ma-check talaga yung level at saka maganda yung kinalalabasan. <clears throat> Dito naman is naka-base na tayo ng puti. Pero ano, initial paint pa lang to guys. Initial paint pa lang kasi yung kulay nito is pearl white. Our customer is from Gensan. So Hyundai Porter two single cab. Oh. So ito yung unit natin na may back seat. Yan, back seat yan. Ayan. So ito may back seat to. So ito walang cutting to guys oh. Buo siya. Dito, dito kasi yung mga cutting dito. Dito wala. Yan, buo yan oh. Mm. Yan. Lumping lang siya mo gioperahan ra banda kay nalumping man gud dito kay gitagilid man. Ah, si Master Junior. Oh! As ora mag cyborg.
Oo, si Dungeon Master.
No sa mag color ka ugma.
Oh, kanduhan ako ni karon daan.
Chinilas chinilas tirada para
Ah, Amis ba? Murag chicks ba? Amis kayo.
hamis kayong tirada oh.
Guys.
Silya. Masilya. Chassis niya. Ta. Ara. <clears throat> Preparation. Li masilya po didri kini paormok, paormok ni siya. Ormoc. Napa sila katulo. Uy, bantayin niyo niya kasi masunog ang kuan. Brother. Kaya glamok. Kana.
two thousand twelve model, Euro five. So yung mga Euro five is two thousand twelve, thirteen, fourteen. Euro four is eight, nine, ten, eleven. Yan. Mga Euro five, Euro four. So muna ni naong sa Euro five guys. Euro five na na nga naong. Okay, sakit. Ihatid.
Kapila na nagkana dito.
Makita na to ang progress na guys gikan sa pagkuha nantod sa pagpintura. Asa mo mag-color ni mga Merkules?
Merkules kay prepare prepare na ugma.
Okay, sakit. <laughs> Ano yung mga kuan diri oh. Merkules mo? Kaya top oh. Green na green. Parang nasa ano lang. Nasa bukid. Diri lang namo ni gina-prepare pero dito gyapon ni dito ah, sa atong painting area, pinturahan. So kini siya latest ni siya Euro five pero tuyok-tuyok atong portahan ani guys. Tuyok. So ang mga Euro four, Euro five ug Euro six mga tuyok-tuyok na ang portahan. <clears throat> Kung anong color niya kinditon.
Oh.
Lahi ra to sa blood red no.
Tapit sila eh. Mahal-mahal ang blended sa Kinditon.
Di ba kani masudlag tubig no?
Ah. Ay dili eh. Nga na agreement eh. Ano uban pod?
Dapat ay isa adtuan dito. Bagong ano natin dito. Area. So mo ni mga rubber tanan sa mga unit guys.
Ito will be bound for Lanao. Color ani guys is itom. Pure black lang to siya. Ready for color na ni, basig ugma siguro. Ready for painting na. Ganda ng pagka-prepare guys. Oh. Kang sinawa. Hmm. As you could see, oh, wala gyud mga wala yung mga grano. So, human ani ugma siguro guyuro na mo ni dito ah. Dalahon na mo ni, tulak na mo. Oh. Prepare na prepare. So walang bakas ng sumpay. Oh, wala yung mga sumpay diri ah. Diri ah. Oh. Dito yung mga sumpay. Wala yan. Saka dito. Ready for painting na to. Saka dito sa likod. So, murag brand new. Brand new, murag brand new yun. <clears throat> Yeah. Chassis. Chassis. Hinog kaayo. Wala diri si Juan. Si Ronald. Ah, ni mo sunugon dito lang. So, yun lang guys. Uh, update sa ato ang mga unit. Ugma makuluran na na at tagaan ta lang mo update pag mag-color na na. Pure itom lang man pud ang color na to. <clears throat> Ang mga available na to. Available na. Mga hinog kayo na. Ayan, available. Ito mga gidaw na na ni. Yun lang.